Ang hustisya ay isa sa pinakamahalagang mithiin sa ating lipunan. Pagsikapan natin itong makamit para makalikha ng isang patas at pantay na mundo dahil tungkulin nating paglingkuran ang mga taong naglilingkod sa atin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naghangad na maging alagad ng katarungan. Nagsikap na maging pinakamahusay, nagsunog ng kilay at umaasang magiging tagapagtanggol ng mga naaapi sa pamamagitan ng propesyong pinapangarap. Ngunit tila ata pinaglaruan pa ng tadhana dahil mas nakilala pa siya sa propesyong di naman niya inaasahang darating sa kanya, kung saan patuloy siyang magiging alagad ng katarungan pero sa maaksyong paraan, taliwas sa kanyang inaasahan. Ang kwento ng pakikipagsapalaran at makulay na kasaysayan ng isa sa pinakamatikas na Manila's Finest, S P O